Dito natin malalaman sa loob kung anong gender.
Tapos nahulog eh, no?
Ha? No?
Ay, sorry. <laughs>
Sa akin naman.
Hanap ko ng magandang spot. Background mo, Fortuner.
Hindi. Pinapakita ko lang sineset up ko.
Okay lang, hindi nakakita sa ilalim.
Ayan. So ito guys, wala kami nabiling balloons kasi hindi kami prepared. Promise hindi kami magkakalat dito. Naliligpit namin to. Mag-gender reveal lang kami. Kasama ang buong Mighty Fam.
So, is it a boy or a girl?
Boy or a girl. Di ba?
Anong purpose nito?
Napakataba ng isip ko. Di ba? Bumili ako ng may kulay na plato.
Palibot mo na lang sa cake.
Oo nga. Ganyan. Dito ka hatiin natin. Hatiin natin. Ayan. Dito team girl.
Alternate nga eh.
Ah, alternate ba?
Bobo.
Sige, sige. Alternate natin. Team girl!
Uy, ba't may nahalong pink?
Alternate nga!
So guys, bumili kami ng cake kay Kumaring Dayan Flores Sumala.
Ayaw nga pabayaran eh.
Delicious, ano yan? May langgam pa, sobrang sweet. Ito guys, yung cake. Dito natin malalaman sa loob kung anong gender.
Tapos nahulog eh, no?
Ha? No? Dito magkakaalaman. Kung matatandaan nyo, nung kay Asher, ito kay Baby Asher, pag matakbo si Baby Asher, ayan, nakatakip, nakatakpan mo.
Ay, sorry.
Si Baby Asher, nung nag-gender reveal si Baby Asher, ano?
Ayun na may guard.
Sir, pwede po mag-gender reveal lang kami? Mabilis lang, di po kami magkakalat, mag-gender reveal lang.
Hindi po kami kakain.
Ah, bawal po yung setup. Sige, sige sir, liligpit na namin. Ah, sige po. Sige sir, magliligpit na kami. Thank you po. Yan. So, hanap kami ng place kung saan kami mag-gender reveal.
Dala mo yung payong ah.
Tingnan ko kung kita dito.
Kailangan hindi ka nakatingin, kuya.
Ah, kailangan ba ganun?
Oo.
Ito na lang ako. So, paano yung proseso nito?
Hindi dapat nakatingin.
Ha?
Dapat nakaganon lang.
Paano ba yun? Isa-isa?
Hindi, sabay-sabay. Ano yun? Isa-isa hindi makita na.
Hindi kasi eh.
Ano hindi kasya?
Ha? Pag ganun mo, wawasakin mo talaga siya.
Oo. Ganun lang.
Makikita.
Eh, para mag-i-slice ka lang.
Mag-slice. Ito na guys.
Huwag ka tumingin. Eh, ready nyo ng ganyan.
Okay. This is our gender reveal for our third baby.
Nakabahan ako.
Na, kinakabahan ako.
Okay.
Pero wait lang.
Kuya, huwag ka tumingin. Huwag kayong madaya.
Baby girl.
Kahit ano.
Kahit ano, guys, this is our last baby na. Pero wish namin baby girl. Pero kung baby boy, it's okay.
Game.
Eh, wala. Ha?
I-ready nyo lang. Ano ba?
Ready nyo lang. Mauna ba sila makakita?
Oh, dali. Oh, game.
Una ba sila makakita?
1, 2, 3, go!
2, 3, go!
Oh! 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 Oh!
Boy pa rin!
It's a baby boy.
It's a boy again! And it's the last boy!
So, mali ang mga prediction. Kaya ano natin?
<laughs> It's a boy.
It's a boy again.
Sorry.
Sorry.
Ako lang ang nag-iisang babae sa pamilyang ito. <laughs>
Pero guys, real talk, this is our last baby at nag-usap kami ni Mami Ems na kung ano man yung gender, kahit lalaki or babae man, this is our last, no? Ito ang will ni God, di ba?
Yeah, basta healthy.
Na baby boy ang ibigay.
Yun naman palagi. Basta healthy.
Yun ang wish natin, maging healthy, hindi sakitin.
Saka konting ano lang, konting kulit lang po dan Asher, please. <laughs>